Tama na kuya. <laughs> oh, I <love> it. <laughs> My God. pa oh, <laughs> Kuya isa pa. <laughs> oh na picture na, na picture na. Pwede pala mag pwede lang magtagal-tagal ng ganyan, no? Pitas ka kun. Hindi pa kaya kanya. Wave, wave. <laughs> pwede pa Pwede Mancha. Hello. Sihanan, Udah ke sambal apa? Alhamdulillah. Ah, Am sarap. Ay salamat. Ingkos gandin mo po yan, no? Pasinggit pasinggitan mo git ko. that's the round